Sino raw itong politiko ang nagkaroon ng relasyon sa isang tanders pero may asim pang babaeng mambabatas? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, nagsimula raw ang bawal na relasyon ng dalawa pagkatapos ng 2022 elections. Kilalang babaero ang politiko pero jutay lang ang kargada. Sa kabila nito, marami pa rin siyang mga panganay na anak mula sa iba't ibang babae dahil hindi niya type na gumamit ng kapote sa sex. Ang Lady Solon naman ay matagal ng tigang sa luto ng Diyos, kaya noong minsang nakatsyempo sa babaerong politiko, hindi nakatiis na bumigay sa lover boy. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.